Nagkalat po kasi ang wanted poster na itong si Harry Roque sa Metro Manila, particular dyan sa Quezon City. At syempre, may reaction na dyan etong pugante. Hmm. Sabi niya, isang cheap political stunt ang ginawang pagpapaskil ng wanted Harry Roque posters ng Akbayan Party. Bakit naman po cheap? Hindi ba't yung mga ginagawa niyo ang kachipan? Hindi ba't yung pagkakaroon niyo kuno ng boy toy ang nakakadiri at napaka-sleazy? Ibig sabihin, nakakababa ng uri yung mga ganong klaseng tao. Hindi ba't yung pagsisinungaling niyo po ay napakalaking kachipan din? Malaking, um, malaking, disre- malaking ano yun eh. Kumbaga malaking kabawasan yun sa dignidad niyo po yung pagsisinungaling. Bilang isang lawyer, ah, ang galing. Ang galing yung magsinungaling. Yun nga, pang-international daw po kayo. Pero mukhang ang level nyo rin po sa pagsisinungaling ay pang-galaxy. Okay? Hindi lang po pang-international. Pang-universe ang level po ng kasinungalingan nyo. Tapos sasabihin nyo, cheap political stunt ang ginawa ng Akbayan ng pagpaskil ng, ng poster nyo or wanted poster nyo. Aba, tanungin nyo po ang taong bayan. Natuwa sa ginawa ng Akbayan. Okay. At sa ginawa niyong pagtatago, at sa ginawa niyong pagsisinungaling, hindi kaya mas lalong nagalit ang taong bayan sa inyo. Kaya ikatutuwa talaga, uulit-ulitin ko, ng taong bayan din kung kayo po ay maaresto na. Kung ayaw niyong sumuko, sa tingin niyo talaga, sa tingin niyo talaga kaya niyo ang batas? Kaya mong i-evade? Kaya mong takasan ang mga otoridad? Nako, malabo yan, Mister Harry Roque. Nasa taong twenty twenty-five na po tayo, papasok na. Ibig sabihin, ang technology natin napakadali na lang. Wala na pong nakakaalpas. Wala na pong nakakatago sa mga otoridad. Katulad ng ginawa ni Quiboloy. Kung ikaw ay kasing yaman, kasing influence ni Quiboloy, siguro tatagal ang pagtatago mo ng mga dalawa, tatlong linggo rin. Pero sa tingin ko, I doubt na, na meron ka pang pwedeng puntahan sa puntong ito. Ngunit nakakalungkot daw na bulag, pipi at bingi sila ngayon sa mga isyong nakakaapekto sa mas maraming Pilipino. Ito po daw na Akbayan. Nakakalungkot daw na bulag, pipi at bingi sila sa mga isyong nakakaapekto. Hindi po sila bulag, hindi rin po sila pipi, at hindi rin po sila bingi. Kaya nga po sila nakiisa para ikabit ang mga posters nyo. Dahil ito yung totoong problema ng ating bayan, ang mga katulad nyo, Mister Harry Roque. Good luck!